Yung mga nag-corrosion na, yung mga corrosion gaya ng mga, siyempre yung mga matagal nang nakahukay or nakabaon, madidetect niya. Ayan. So tulad nito, yan, kinakalawang. So nadidetect niya yan. Yan. Oh, walang daya yan mga idol ha. Oh. So hawakan natin dito. May nadidetect siya dito, banda dito. Yan. Yan. Dito malakas banda dito. Pag nagkulay green, may nadidetect siya mga idol. So dito na. So dito banda. Yan. So doon wala na. Sa loob siguro yun. Yung may mga kinalawang. Yan. Ikot natin. Sundan natin yung nawala. So, ibig sabihin itong hagdan yung dinidetect niya. Subukan natin kung gaano kalayo.